At yun mga bossing, tips nga po pala sa mga mahilig mag-D I Y dyan, tsaka sa mga wala pang lababo tapos gusto magkaroon mga bossing sa halagang san libo lang mga bossing yan. Kung nakita nyo, gumawa tayo ng D I Y na lababo. Yan mga boss, bali nasa standard din po yung height niyan. Nakita nyo parang lamisa lang po siya. Bali yung ginawa natin dito sa lababo mga boss, binutasan lang natin yan dito. Yan mga boss, ganyan po yung itsura niya dito sa ilalim. Yan. Bali yung gusto talaga mangyari dito mga bossing ng may-ari is ganito lang po yung itsura niya. Yan. Pero gawa nga ng may sobra ng mga P V C panel dun sa ginawa nating ceiling, kaya kinabit na lang natin dyan para kung sakaling magluluto sila dito mga boss, yung talsik ng mantika sa pader is hindi po didikit dun sa pintura natin. Dun lang sa P V C panel para mapupunasan lang mga bossing. Tsaka itong mismong plywood is lalagyan din natin to. Yan mga boss. Sa halagang san libo lang, kung nakikita nyo, napakaganda na. Lalo na pag nakabitan natin to dito mga bossing. Bali ito lang po talaga yung ano nila, mismong lababo. Yan mga boss. Bali gumawa lang doon. Sakaling magluluto sila mga bossing. Yan. Nakita nyo mga boss yung ginagawa natin dito sa opisina nila. Yan, napakaganda na yung ceiling natin. Yan. Tsaka itong hidden door na ginawa natin mga boss. Yan. Ganda na mga bossing. Yan.